Ang mga taong ito ay mula sa Mano Society. Gusto nilang kalabanin si Lin Moyu, hindi ka panipaniwala. Nakapasok ang Mano Society sa ating Xiajing Academy, malaking problema ito. Ipagbigay alam agad sa mga guro, nagmamadali silang nagbigay ng babala sa kani-kanilang mga guro. Sa isang iglap, nayanig ang buong akademya. Lahat ng guro ay nakatanggap ng abiso. Ni hindi na sila pumasok sa klase at sabay-sabay na tumakbo patungo sa bulwagan ng piitan. Ngunit pagdating nila roon, natuklasan nilang ang piitan ay naselyado na. Ang mga nasa labas ay hindi makapasok at ang mga nasa loob ay hindi makalabas. Wala pang 2 minuto, halos kalahati ng mga guro ng akademya ang dumating sa bulwagan ng piitan. Tutal, lahat ay nagbibigay ng malaking importansya sa mga bagay na may kinalaman kay Lin Moyu at sa Abyss. Biglang may isang guro na tumawa na parang nababaliw. Kung mamamatay kayong lahat dito, siguradong masasaktan ng husto ang Xiajing Academy, di ba? Habang naguguluhan ang lahat, naglabas siya ng isang bato ng demonyo at inaktiba ito. Isang malaking harang ang lumitaw, bumabalot sa buong bulwagan ng piitan. Ang apoy ng impyerno ay nag-alab ng husto. Sa gitna ng apoy, lumitaw ang anino ng isang hari ng demonyo. Ang mga malalakas na nilalang na nakatago sa Xiajing Academy ay sabay-sabay na nagising. Ang lakas ng loob ninyo. Manggahas kayong pumunta sa Xiajing Academy namin, mga walang hiya. Kayo na mismo ang naghahanap ng kamatayan. Hindi nyo ba tinitingnan kung nasaan kayo? Kung nakarating na kayo rito, huwag na kayong umasang makakabalik pa. Sa gitna ng galit na sigaw, isang ekspertong antas venerable ang lumipad patungo sa himpapawid. Sa sandaling ito, sa labas ng Xiajing Academy, lumitaw din ang isang harang na apoy ng impyerno, sinusunog ang kalangitan. Ang tawa ng hari ng demonyo mula sa abis ay umalingawngaw sa buong kalangitan at lupa. Isang katulad na eksena ang hindi lamang naganap sa Xiajing Academy. Sa maraming nakatataas na akademya sa buong imperyo ng Divine Xia, lumitaw din ang mga katulad na pangyayari. Nababaliw na ang Mano Society. Sinimulan na nila ang isang malawakang kontra-atake. Ito ang hula ni Meng Anwen tungkol sa desperadong hakbang ng kaaway. Sa loob ng piitan, talampas ng mga banal na hayop si Lin Moyu ay kara-rating pa lamang sa piitan nang hindi nagtagal. Ang kanyang lehiyon ng mga patay ay normal na humihila ng mga halimaw. Bigla, ang buong piitan ay nayanig. Ang dating maliwanag na talampas ay biglang dumilim. Isang malaking halaga ng itim na enerhiya ang lumitaw sa himpapawid. Ang apoy ng kaluluwa ay naging matingkad na berde apoy ng impyerno. Agad na binawi ni Lin Moyu ang lehiyon ng mga patay at tiningnan ang kalangitan na naging lantian na. Sa isang iglap, sinunog ng apoy ng impyerno ang buong piitan. Bakit lumitaw ang apoy ng impyerno sa loob ng piitan? May nangyari ba sa bulwagan ng piitan? Naisip ni Lin Moyu. Gusto niyang umalis sa piitan ngunit wala siyang maramdamang anumang reaksyon. Ang dahilan kung bakit ligtas ang bulwagan ng piitan ay dahil sa mekanismo ng pagtakas nito.
Hangga't may panganib at nais mong umalis, kahit na nasa antas impyerno, FIA NGUC, ang hirap, maaari kang umalis anumang oras. Ngunit ngayon, natuklasan ni Lin Moyu na hindi siya makakaalis sa piitan. Pati ang bato ng teleportasyon ay nawala ng signal. Sa kasalukuyan, tanging ang espesyal na bato ng teleportasyon sa kanya ang gumagana pa. Ito lamang ang hindi nawala ng bisa. Alam ni Lin Moyu na dahil napakataas ng antas ng batong ito ng teleportasyon, hindi ito kayang maselyohan. Isang mapanuksong tawa ang umalingawngaw sa himpapawid. Ang apoy ng impyerno ay bumuhos pababa, tumatama sa mga halimaw sa piitan. Ang mga halimaw ay patuloy na nagkakaroon ng mutasyon, at ang kanilang mga lebel ay mabilis na tumataas. Kasabay nito, isang grupo ng mga tao ang lumitaw sa loob ng piitan. Nang makita sila ni Lin Moyu, alam niyang may mali. Ang mga estudyanteng ito na pumasok sa piitan ay nagmula sa iba't ibang akademya. Bukod dito, lahat sila ay may mababangis na anyo at puno ng layuning pumatay. Napakasensitibo ni Lin Moyu sa ganitong layuning pumatay. Sa sandaling ito, napagtanto niyang ang mga taong ito ay narito upang patayin siya. Pagkapasok nila sa piitan, mabilis silang pamwesto sa iba't ibang lokasyon. Bawat isa ay may hawak na itim na bato ng demonyo. Sabay-sabay nilang inaktiba ito. Napatingin si Lin Moyu. 36 na tao. Masyadong pinagtuunan ng pansin ang pwesto ng bawat isa. Ito ba ay isang pormasayon? Nang maaktiba ang mga bato ng demonyo, isang malaking pormasayon ang mabilis na nabuo, bumabalot sa lugar. Halos sa isang segundo, ganap nang nabuo ang higanteng pormasayon. Sa loob ng pormasayon, sumiklab ang apoy ng impyerno. Sunugin ang aming katawan, ialay ang aming kaluluwa, ipatawag ang hari ng demonyo. Sunugin ang aming katawan, ialay ang aming kaluluwa, ipatawag ang hari ng demonyo. Sunugin ang aming katawan, ialay ang aming kaluluwa, ipatawag ang hari ng demonyo. Sabay-sabay na sumigaw ang 36 na tao, bakas ang kabaliwan sa kanilang mga mukha. Bawat segundong lumilipas, lalong lumalakas ang apoy ng impyerno. Ang mga tao sa loob ng apoy ay nasusunog hanggang maging abo, ngunit walang sumisigaw sa sakit. Ang mukha ng bawat isa ay puno ng kabaliwan. Ang apoy ng impyerno ay tumaas patungo sa kalangitan, humahalo sa apoy ng impyerno sa himpapawid ng piitan. Sa sandaling ito, marahas na nayanig ang piitan. Ang aura ng abis ay mabilis na kumapal. Hindi lamang ang mga halimaw sa piitan ang nagmutate, kundi pati ang kapaligiran dito ay nagbago rin. Sa isang iglap, ang piitan ay tila naging isang mundo ng abis. Narinig ni Lin Moyu ang isang galit na ungol. Ang ungol ay nagmula sa apoy ng impyerno sa kanyang harapan. Sa loob ng apoy, isang pares ng malalaking mata ang lumitaw.
Agad na nakilala ni Lin Moyu ang may-ari ng mga matang ito, isang dating kakilala, ang Flame Demon Lord kasabay ng galit na ungol ay ang lalong nagwawalang apoy ng impyerno, na parang susunugin ang buong mundo. Naunawaan ni Lin Moyu ang lahat. Ang mga taong ito ay pawang mga miyembro ng Mano Society. Ginamit nila ang mga bato ng demonyo ng Abyss upang iselyo ang piitan, at pagkatapos ay nag-alay ng kanilang sarili upang ipatawag ang Flame Demon Lord. Ito ay upang ganap siyang lipulin. Naisip niya na dahil pinaghandaan nila ito ng husto, malamang na walang sino man mula sa akademya ang makakatulong sa kanya. Kailangan niyang harapin mag-isa ang hari ng demonyo mula sa Abyss. Sa sandaling ito, ang ekspresyon ni Lin Moyu ay naging lubos na seryoso. Mukhang kailangan ko na namang isugal ang buhay ko. Gayunpaman, ang magandang bagay ay hindi naselyohan ng Abyss ang kanyang espesyal na bato ng teleportasyon. Mayroon pa siyang daan palabas. Kung ganoon, tingnan natin kung mapapatay ko ang isang hari ng demonyo. Naging ganado si Lin Moyu. Ang kanyang Divine Stone Domain ay mabilis na umikot dahil sa kanyang pananabik, naglalabas ng matinding pamatay na aura. Naglunsad ng malawakang pag-atake ang Mano Society, na parang isdang mamamatay kasama ang lambat. Laban kay Bai Yuan, ipinatawag nila ang mga demonyo mula sa Abyss. Samantala, ang kanilang mga miyembro mismo ang nagsagawa ng pagkubkob sa mga malalaking akademya. Sa hanay ng mga guro sa mga malalaking akademya, sunod-sunod na lumitaw ang mga miyembro ng Mano Society. Makikita na ang kanilang pag-iipon ng lakas at paglusot ay napakatuso. Ngunit ang mga akademya tulad ng Xiajing Academy at Shenden Academy ay mga nangungunang akademya. May mga ekspertong antas Diyos na umiiral doon. Kahit na ang ibang akademya ay walang ekspertong antas Diyos, mayroon pa ring mga ekspertong nasa tuktok na higit sa level 85, at kahit na may mga maladyos na lumitaw. Ang kaguluhan na ginawa ng Mano Society ay nagpakita sa buong mundo kung gaano kalakas ang imperyo ng Divine Sia. Lumalabas na napakaraming malalakas na eksperto ang nakatago sa imperyo. Karaniwan, sa labas, ang mga ekspertong antas Diyos ay nasa mga 10 lamang, ngunit ngayon, mukhang mahigit pa sila sa 20. Ang ibang mga bansa na dati ay nanonood lamang ay natakot na ngayon. Nagsimula silang matakot at humanga. Sino ang nakakaalam kung may mas malalakas pang nilalang na nakatago sa mga hindi alam na sulok ng imperyo ng Divine Sia? Ang nakikita ba nila ngayon ay ang ibabaw lamang? Walang nang-ahas na galawin ang imperyo ng Divine Sia. Sa loob ng piitan, ang Flame Demon Lord ay lumabas mula sa apoy ng impyerno. Sa wakas, nakita ni Lin Moyu ang tunay na anyo ng Flame Demon Lord. Isa itong halimaw na demonyo na hugis bola. Ang diametro ng bola ay mahigit 3 metro, isang lumang sukat, maaaring katumbas ng metro dito. Isang pares ng mata ang sumasakop sa mahigit 70% ng kabuuan nito, walang makitang ilong o bibig.
Ang labas ng katawan nito ay puno ng mga galamay. Ilan sa mga ito ay partikular na maskulado, marahil ang mga kamay at paa nito. Ang buong katawan ay naglalabas ng nag-aalab na apoy, mabilis na tumataas ang temperatura, sinusunog ang lupa, at binabaluktot ang espasyo. Hindi katakataka na isang mata lang ang nakikita ko dati, ganito pala ang itsura nito. Noon, tanging ang mata lamang ng Flame Demon Lord ang nakikita ni Lin Moyu. Hindi niya inaasahan na ganito pala kakaiba ang anyo nito. Walang ekspresyon ang Flame Demon Lord, ngunit ang emosyon nito ay mababasa mula sa nag-aalab na apoy. Hahaha, Lin Moyu, sa pagkakataong ito, huwag ka nang mangarap na makatakas. Nagpakawala ng tawa ang Flame Demon Lord na parang sigurado nang mapapatay niya si Lin Moyu. Tinitigan din ni Lin Moyu ang Flame Demon Lord, pinakikiramdaman ang aura nito. Bahagya niyang naramdaman na may hindi tama. Hindi ito ang unang beses na nakipaglaban si Lin Moyu sa isang ekspertong antas Diyos. Bukod dito, napatay na niya ang isang klon ng hari ng demonyo noon. Naramdaman niya ang malakas na aura nito noon. Tila ang Flame Demon Lord sa kanyang harapan ay hindi kasing lakas ng inaasahan niya. Ngunit ito ay tunay na anyo, mas malakas kaysa sa klon ng Bull Demon Lord na napatay niya. Gayunpaman, ang tunay na anyo nito ay mas mahina kaysa sa Bull Demon Lord. Magulo ang paghahambing. Ang Bull Demon Lord na binanggit ni Bai Yuan ay naging pinakamahinang nilalang sa hanay ng mga hari ng demonyo. Matapos mag-isip, nagkaroon ng sagot si Lin Moyu. Mukhang medyo mahina ka. Dahil ba hindi sapat ang bilang ng mga nag-alay, o dahil pinipigilan ka ng mga patakaran ng piitan? Pinilit mong baguhin ang mga patakaran ng piitan sa lahat ng paraan, ngunit hindi mo ito mababago ng lubusan. Sa loob ng piitan, may mga patakaran na hindi pinapayagan ang masyadong malakas na nilalang na pumasok. Ginamit ng Flame Demon Lord ang isang espesyal na paraan upang pansamantalang baguhin ang mga patakaran para makapasok ito, ngunit hindi nito kayang baguhin ng lubusan. Ang mga patakaran ay umiiral pa rin at pinipigilan pa rin ito. Suminghal ang Flame Demon Lord. Matalas nga ang pakiramdam mo. Pati ito ay napansin mo. Pero ano ngayon? Kahit na isang bahagi lang ng lakas ko ang magagamit ko, sapat na iyon para patayin ka. Tumingin si Lin Moyu sa paligid. Sa ilalim ng impluwensya ng apoy ng impyerno, karamihan sa mga halimaw sa piitan ay nagkaroon na ng mutasyon, mas malakas kaysa dati, at tumaas din ng malaki ang kanilang lakas buhay. Tahimik siyang naghagis ng ilang teknik sa pagmamanman. Mutated Plateau Wolf Level, 52 lakas, 50,000 licks, 50,000 espiritu, 10,000 katatagan, 40,000 mga kakayahan, ungol mga katangian, pinsalang elementong dilim bawas ng 30% ang Plateau Wolf ay nagmutate, tumalon mula level 46 na patungong level 52.
Ang mga attributes nito ay tumaas ng malaki, umabot sa kabuoang 150,000. Karaniwan, ang isang normal na halimaw sa isang piitan na katumbas ng hirap na antas impyerno ay hindi gaanong nagkakalayo ang attributes. Ang isang halimaw sa level 52 na piitan na antas impyerno ay may kabuoang attributes na nasa 100,000. Ang isang pinuno ay maaaring lumagpas sa 200,000. Ngayon, ang mga halimaw dito ay nahawaan ng apoy ng impyerno, at matapos mag-mutate, ang kanilang kabuoang attributes ay lumagpas na sa mga normal na halimaw sa piitan na antas impyerno. Hindi lamang ang Plateau Wolf, kundi pati ang ibang mga halimaw ay ganito rin. Sa teorya, ang isang halimaw na antas pinuno ay katumbas ng isang boss. Ang halimaw na antas pinuno ay maaaring mas malakas pa kaysa sa isang world boss, ngunit kulang lamang ito ng ilang espesyal na attributes ng isang boss mula sa nakaraang henerasyon. Nang makita ito, nagkaroon na ng plano si Lin Moyu. Alam na niya kung paano haharapin ang Flame Demon Lord. Bahagyang umangat ang sulok ng kanyang bibig. Kung sa ibang lugar, okay lang ang mga sinabi mo. Pero ngayon, masyado kang mayabang. Pero ano, ungol ng Flame Demon Lord. Tumawa si Lin Moyu. Ang kanyang mga pakpak ng kidlat ay lumadlad, agad siyang dinala papalalim sa piitan. Hindi niya sasabihin sa Flame Demon Lord na ang lahat ng lugar dito ay puno ng mga halimaw, puno ng kanyang mga sandata. Nais mong tumakas? Mangarap ka? Hinayla ng Flame Demon Lord ang mabangis na apoy at humabol. Ang bilis ng Flame Demon Lord ay hindi mas mabagal kaysa kay Lin Moyu. Bukod dito, nasa loob sila ng piitan, walang matatakbuhan si Lin Moyu. Tumawa ang Flame Demon Lord. Huwag ka nang mangarap, hindi ka makakatakas, magpakabait ka na lang at hayaan mo akong patayin ka. Titiyakin kong susunugin kita ng walang matitira. Habang nagsasalita, sunod-sunod na death ray ang pinakawalan nito. Patuloy na nagbago ng direksyon si Lin Moyu upang umiwas sa himpapawid. Kung dati ito, tiyak na hindi niya maiiwasan ang death ray. Ngunit ngayon, tumaas na ang kanyang attributes, mayaman na ang kanyang karanasan sa labanan, at binigyan siya ng mga pakpak ng kidlat ng nakakagulat na bilis. Kaya lamang niya naiwasan ang death ray ngayon. Hinabol ng husto ng Flame Demon Lord si Lin Moyu, tumatawa ng baliw. Huwag ka nang mag-aksaya ng lakas. Hindi ka makakatakas. Tatakas, hindi naman talaga gustong tumakas ni Lin Moyu. Sa isang iglap, nakarating na siya sa kalangitan ng Talampas BLG. 3, patungo sa gitna ng Talampas BLG. 4, sa Talampas BLG. 4, puro mga halimaw na pinuno ang naroon, at kakaunti lang ang mga halimaw. Ang pinakamaraming halimaw ay nasa Talampas BLG. 3, habang lumilipad si Lin Moyu, ang kanyang lehiyon ng mga patay ay tahimik nang bumaba.
Nagsimula ng humila ng mga halimaw ang mga kalansay, tinitipon ang mga ito sa isang lugar. Pinag-isipang mabuti ni Lin Moyu. Kung nais niyang patayin ang Flame Demon Lord, maaasahan lamang niya ang dalawang malalakas na kakayahan, una ay ang Corpse Explosion, at pangalawa ay ang Strong Army. Kahit nakalaban niya ay isang hari ng demonyo, kailangan niya itong mapatay sa isang bigwasan, hindi ito binibigyan ng pagkakataong gumanti. Batay sa mga karanasan niya sa pakikipaglaban sa ilang antas Diyos sa World of Decay, sa ilalim ng estado ng Strong Army, kaya niyang makipagsabayan ng harapan sa isang nilalang na antas Diyos ng ilang sandali. Ngayon, ang lakas ng Flame Demon Lord ay pinipigilan, hindi maihahambing sa mga nasa World of Decay. Kaya, sa pagtatasa ng lahat ng kondisyon, naramdaman ni Lin Moyu na mayroon siyang ganap na pagkakataon na maisagawa ang dakilang gawa ng pagpatay sa isang hari ng demonyo. Ang mga halimaw sa talampas BLG. Tatlong ay natipon na ng kaunti, marahil isang katlo, 1/3, ng mga halimaw. Ang natitira ay nasa malayo pa at hinihila palapit. Malapit nang maubos ang oras ng mga pakpak ng kidlat. Binagalan ni Lin Moyu ang kanyang bilis upang makalapit ang Flame Demon Lord. Nang makita ito ng Flame Demon Lord, tumawa ito ng malakas. Haha, ano, hindi ka natatakbo? Sa level mo, ang kakayahang gumamit ng skill sa paglipad ay nakakagulat na sa akin. Pero gaano ka katagal makakalipad? Ang mga skill ay laging may cooldown time. Nanatiling tahimik si Lin Moyu. Ang mga kalansay na mandirigmang berserker sa ibaba ay tahimik na kumikilos, mabilis na pinapatay ang ilang mga halimaw. Sa sandaling ito, binawi na rin ni Lin Moyu ang mga pakpak ng kidlat. Mabilis siyang nahulog. Kasabay nito, nagpakita ng takot si Lin Moyu sa kanyang mukha, na parang naubos na ang oras ng skill at napilitan lamang siyang mahulog. Hindi naghinala ang Flame Demon Lord at nagpatuloy sa paghabol. Bukod dito, mas bumilis pa ito. Halos sa isang iglap, bumagsak si Lin Moyu sa lupa. Sumunod ding bumagsak ang